Guys, good morning. Uh, pumasyal lang tayo dito sa events dito sa Tanawin kasi may
Guys, dito tayo sa Tanawin, merong event ngayon.
paraffle si Ma'am Jules.
Ah,
Ang galing ng organization nila, guys.
ano event to?
Nag-sponsor ng bike parts for a cause para sa mga bikers na hindi kaya bumili ng pyesa.
For ako.
Kaya maganda tong organisasyon na to.
Meron daw nung nakaraan, isang karton.
Let's go. Bike for a cause.
Eto na! Eto na!
Three!
Eto na yung drinks!
Parapol and three!
Ito na yung pang, ito na yung pangalawang raffle ng bike.
Nyo! Napakaganda nito!
Napakaganda niyan. Swerte ang makakakuha niyan.
Galing kay Miss Jules to!
Galing kay Miss Julzann.
Ano yan?
Kung saan saan na nakarating yan.
Lucas New! Alagang alaga yan!
Kung saan saan na nakarating yung bike na yan.
Siyempre! Tingnan niyo ang numero niyo! Baka yun na ang panalo ng Trinx M T B!
Eto.
Woo! Ganda nito!
Kinakabahan ako.
Drum rolls! Ang nanalo ng Trinx M T B galing kay Miss Jules, ang paswerte
Sino kaya?
from San Jose del Monte.
Ay, taga dito lang.
Dito na ang numero.
Malapit. Ay!
Ang dulo ay nine.
Nine!
Ang umpisa ay five.
Five! Ano gitna?
Ang gitna, teka, isipan ko. Pag-isipan.
Ang gitna, hiwa. Tignan mo, maigi.
Ang numero ay five.